Magandang ano ba kayo? Martes sa inyong lahat. At dahil Martes, siyempre po, Spox Hour tayo. Abay, nawindang tayong lahat ngayong hapon, no? Nang biglang inanunsyo ni VP Sara na tatlong Duterte ang tatakbo sa midterms election sa 2025 para senador. Yan ay si Congressman Pulong Duterte, si Mayor Baste Duterte, at si dating Presidente Rody Duterte. O ano, ang sabi ko nga sa aking Facebook ko eh, akala nyo laos na mga Duterte. Eh paano naman magiging laos ang Duterte? Eh, mas maraming boto yung Vice President kaysa sa Presidente. O, akalain siguro nila hanggang Vice Presidente lang mga Duterte. Eh ayan, tatlong senador at sa akin, walang kaduda-duda, lahat yan mananalo. Abay, si Presidente Duterte naman eh, lahat ng surveys kapag siya ay kasali, siya nangunguna sa pagiging senador. At bakit hindi naman mananalo pa yung dalawang Duterte? Eh talagang ang ibinuboto talaga ng taong bayan ay hindi na tao. Ang binuboto ay branding. Branding na isang liderato na maaasahan, isang liderato na nagbibigay ng direksyon sa bansa. Alam nyo kasi, ang pinakamagaling na kampanya ng mga Duterte ay si PBBM mismo. Hindi nyo ba napapansin na wala nang sinasabi ang mga taong bayan kundi sa panahon ng Duterte na wala ang droga? Sa panahon ng Duterte na wala yung mga karumal-dumal na krimen. Eh ngayon, meron na namang model at saka yung Israeli boyfriend niya na nawawala. Na ang duda, may bangkay na nakita na mukhang yun na naman ang mga biktima, no? Lantaran na naman ang krimen sa ating mga komunidad. Lantaran na naman ang mga droga. So wala nang sinasabi ang mga tao kundi nung panahon ni Duterte. O bukod pa doon sa nung panahon ni Duterte, mapayapa ang komunidad. Yung panahon ni Duterte, eh hindi naman tumaas ng 800 kilo ba o per kilo ang sibuyas. Sa panahon ni Duterte, hindi naman umakyat ng 400 per kilo ang ginger, no? Nung panahon ni Duterte, hindi naman siya nangako ng 20 pesos kada kilong bigas, pero hindi naman kasing taas ng bigas ngayon ang presyo ng mga panahon na yon. Di ba? Nung panahon ni Duterte, nagkaroon pa nga ng COVID, pero nagamit naman ang pondo ng bayan para sa kapakanan ng marami. O, di ba? So wala ka nang naririnig kundi yung panahon ni Duterte. O yung panahon ni Duterte, may kapayapaan sa West Philippine Sea. At nung panahon ni Duterte, dahil may kapayapaan, abay, napakadaming mga Chino na namuhunan sa Pilipinas, napakadaming turista na nagpunta sa Pilipinas na naging dahilan para umusbong ang ating turismo at napakaraming kalakalan nung panahon ni Duterte.
So alam mo, ako sinasabi ko sa mga taong bayan, pwede ba mag-move on na tayo dahil hindi na panahon ni Duterte. Pero dahil nga sa sama ng buhay ngayon, talagang ang sinasabi ng tao nung panahon ni Duterte, sana maulit muli. Well, hindi naman po magiging presidente ang dating Presidente Duterte muli dahil siya ay 80 anyos na. Pero po pwedeng maibalik sa Senado ang mga Duterte, hindi lang isa, dalawa at tatlo. At judging ayon dun sa mga reaksyon ng ating mga tao, at least sa social media, eh mukhang excited na excited ang tao na magkaroon na ng tatlong Duterte sa Senado. Eh kasi ano naman talaga nangyayari sa Senado, no? Di mo maintindihan kung anong mga ginagawa nila dyan. Hindi mo maintindihan kung naintindihan nila ang trabaho nila bilang policymakers, no? So ngayon, at least sa tatlong Duterte, tried and proven ang pagsisilbi sa bayan. Kaya excited ang marami. Kaya nga yung mga naglalait sa mga Duterte na pasay na yan, hayan po kayo. Tatlo na ngayon ang magiging senador na Duterte. Now, unang-una po ha, lilinawin ko na nagsalita na si VP Sara. So ako po, wala naman akong otoridad na magsalita para kay VP Sara. Inuulit ko lang yung sinabi niya. Ang sinabi niya, ayon sa kanyang mama, ay tatlong Duterte ang tatakbo para senador. So, intindihin po natin yan, ha? Yan ay sang-ayon sa kanyang mama. Hindi natin alam kung ano pa ang opinion ni VP Sara mismo sa bagay nito. Di rin natin alam kung ano pa ang opinion ni dating Presidente Duterte. Pero kung masusunod ang mama niya, tatlong Duterte ang patatakbuhin niya. At bakit naman hindi? Eh di ba nga, nandito na tayo. Nandito na tayo sa punto na kinakaladkad na talaga sa gera. O nung isang araw lang, sabi ko, mabuti naman itong si Executive Secretary Bersamin ay nag-de-escalate ng tension at sinabing hindi lang pagkakaintindihan yung nangyari sa Ayungin. Eh binawi pa ng Secretary Gibo Teodoro at sinabing aggressive use of force yan. Pag sinabing aggressive use of force, pwede kang gumamit ng self-defense. Pag gumamit ka ng self-defense, ibig sabihin, puto ka na, simula na ang gera. Kaya nga mga Katoliko ngayon, nagdadasal na ng kapayapaan. Meron silang, ano ba tawag doon? Ora officio pa yun, tawag doon. Hindi po kasi ako Katoliko eh, Protestante ko eh. Para nga po, maiwasan na ang gera. Ang kinakailangan na natin talaga ngayon, magdasal dahil talagang magsisimula na po ang gera. At bakit? Eh kasi gusto talaga ng Amerikano magkagera. Ay inaasahan natin na ang mga Amerikano sasaklolo sa atin dahil sa West Philippine Sea na sa tingin ko hindi mangyayari. Pero overall, talagang gusto ng Amerikanong magkagera dahil ang ekonomiya nila mahina at nakasalalay sa pagkagera. Yan po ang katotohanan.
So, naku po, talagang ang eleksyon, kung aabot pa tayo ng eleksyon, dahil gaya na aking sinabi ha, nandito na po yung mid-range cruiser missile launchers na naging dahilan kung bakit magkaroon na ng nuclear war ng panahon ni JFK noong 1960s. Narito na po yan sa Pilipinas at nagbigay banta na rin ng Russia at ang China na ito'y simula na naman ng instability sa buong Asia. O, hindi ba? Ang nakataya ngayon ay buhay na natin dahil kapag na, at kung meron pang mabuhay, chances are hindi magtatagal yan dahil sisirain ng radioactivity yung ating kalikasan at hindi na makakasustain ng buhay. So ganyan po katindi ang hamon natin. Kung dadaanin sa eleksyon, mas gusto pa ng taong bayan, ibalik na ang tatlong Duterte. Magreklamo na kayo at hindi kung yan ay dynasty-dynasty, pero ang katotohanan, binabalik lang ng tao yung branding, yung style ng panunungkulan na sa tingin nila epektibo dahil binibigyan katugunan ang mga pangangailangan ng taong bayan. Ibig sabihin, yung tawag ng panahon ang magluluklok sa Senado ng tatlong Duterte. Yung panahon ni Duterte, yan ang magiging battle cry ng tatlong Duterte papunta ng Senado. Now, bukod po dyan, yan din ay warning ha. Sa tingin ko, warning din yan. Doon sa mga sandali lang po ha.
Muted.
Ngayon lang nangyari ito na dahil sa tawag ng panahon, eh talagang kinakailangan ibalik ang mga Duterte. So anyway, hindi na ako magtatagal. Tignan na po natin ang reaksyon nyo kasi ngayon exciting. Ngayon sabihin nyo sa akin kung anong husga nyo. Gusto nyo ba ang tatlong Duterte sa Senado? At bakit? Sige, simulan na natin ang pagbabasa ng inyong mga komento. Dahil hindi, attorney, napakagandang balita naman yun. Do you agree? 3 Dutertes in the Senate and VP Sara as president. Can you imagine what a fantastic idea? Yay! Sa akin po. Ay, nako talaga naman po. Tapos na ang mga Walang direksyon na pamumuno. Tapos na ang walang political will. Mababalik na naman ang kapayapaan at siyempre, hindi lang sa komunidad, kapayapaan din sa West Philippine Sea. Malalayo na tayo sa imbulto. Malapitan, huwag na tayo magpabola. Go, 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 Duterte Clan. May tunay na malasakit sa taong bayan at may pagmamahal sa bawat Pilipino. Solid Duterte po. Ibalik ang build, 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 peaceful. Tama si M. Okay? Si Sedak Ibrahim, attorney, dapat po talaga mga tunay na leader ang iluklok dyan sa Senate. All the way, Duterte team. Si M. Malapitan for Senator, Tatay Digong, Baste, Paolo Duterte, Harry Roque, Vic Rodriguez, Bato, Marcoleta, Dr. Badoy, go, go, go! Emelita, good afternoon, Attorney Harry Roque, that's good news. Patay! Ang dami nang nanginginig ngayon sa stress at nervyos. Watching from Vienna, Red Chocolates po, sa Congress ka po tumakbo. Pagsasampalin mo na yung mga kurakot at mga buhaya dyan. Hayaan natin mga Duterte doon sa Senate, ikaw naman sa Congress. Ingat po ang God bless. Parang yan po ang type ko. <laughs> Parang yan po ang type ko talaga. Okay? Benjamin Abelio, sino maging mayor ng Davao? Sana ay may isang Duterte ang maging mayor ng Davao. Kakampi naman po nila yung vice mayor doon. Eh. So siya ang tatakbo siguro na vice mayor. Okay? Si Femi Lupe Barret, tama ang mga desisyon ng Duterte at Attorney Roque doon din sa Senado. Raymond Kabuat Yakat, Ilocano ako pero Duterte ako noon hanggang ngayon. Mabuhay Duterte, go, go, go. Yan ang gusto ko, binabasa ko talaga mga komento nyo. Amir G. Duterte lang ang hindi mo maririnig na nagbabakasyon sa ibang bansa. Ayaw nga po niya magbiyahe. Bantay mo, hindi kami nakarating na Amerika. Hindi ko nakita ang White House. <laughs> Ana, go, go, Attorney Roque. Filipinos are waiting for the comeback of FPRRD and his boys. Go! Ay, nako. Thank you, Ana. Si Nestor Salcedo Suarez Jr., magaling si Inday Sara Duterte, manginis ng kalaban. Siyempre, gusto lang niya makita reaksyon ng bayan. Mga traidor, iinit ang ulo nila. Ha, ha, ha. Ang ganda nung TikTok ni Inday Sara na ano nangyari sa ganito mo? Sinubukan nila akong gurgurin, pero buhay pa rin ako. Ay, nako, ang galing talaga, di ba? Okay. Yin Yixing, possible din, attorney, na strategy ni Inday yan para mabaliw ang Malacanang at si Lisa. Pero sana nga po magkatotoo yan. Hayaan na natin, assume natin magkakatotoo yan dahil hindi naman magsasalita si VP Sara kung hindi magkakatotoo yan, di ba? Let's assume magkakatotoo yan. Patek Junior Philip, Max, Spox Harry, bakit kaya sa fabricated drug haul mabilis pa sa alas 4 ang presko ni Bongbong Marcos samantalang ngayong national security na ang mamamayan, si Bangag ay nganga. Ano to? Sino na talaga?
Okay? Spox Harry, si Jerry Canta, segue lang po, Attorney Harry, solid DDS po ako. Ano po bang mga nangyari sa lahat ng mga kaso ni De Lima? Bakit dismiss lahat? Nakakalungkot po. Sana more to be filed and prosecuted with more brilliant lawyers. Eh, kaya nga po sinasabi ko, wala nang hindi na opposition ng ang ano eh ang hindi na nga opposition ng LP. Tignan nyo yan, no? Yan ay isang napakalaking patunay na wala na, hindi na po sa hanay ng oposisyon ng LP. Administrasyon na po sila. Okay? Backpack stories. Attorney, ano po masabi niyo sa mga US Navy SEALs na nasa Davao? Narinig ko nga po yan. Nakakaabala. Ano ba? Sino pinagpaplanuhan nila? Imposible naman na si Quiboloy. Bakit US Navy? Naku, ako'y nag-aalala po talaga. No? At hayaan nyo kapag tatawagan ko si Tatay Digong at titignan ko kung anong nangyayari doon sa Davao. Pero narinig ko na po yan. Nakakapag-abala nga po. Fra Paul Lonce Durok Porcutilo, I don't know if it's all right with the Ilocanos, Batangueños, Kapampangas, and Ifugaos that the Northern Luzon could be a major target of the Chinese military due to all the US base where they installed the missile system not to protect the Philippines but for Taiwan. Sa. Well, Ilocano po nagpalagay ng mga Amerikano dyan. Malinaw po yan. Kung si Tatay Digong yan, hindi niya papayagan na maglagay dyan sa norte, no? Yin Yi Sheng, attorney, if totoo ang sinabi ni Gibo na armed conflict yung nangyari recently, ibig sabihin malabo tayo manalo versus China kasi Coast Guard pa lang <laughs> inadisarma na ng Navy. Totoo po yan. Huwag na tayong managinip. Eh yung ating mga special forces ng Navy, eh, natalo ng Chinese Coast Guard. Hello, paano pa tayo mananalo sa gera laban sa kanila, no? Okay. Raymond Gobuot Yakat, Attorney Harry Roque, takbo ko po sa congressman, sure panalo ka. Mukhang yan po ang akin napupusukan din. Okay? H. Liza, Attorney Roque, new subscriber, Solid Duterte po, iniraos tayo ni tatay sa pandemic. Kung ngayon ang pandemic, patay tayong lahat. Ay, oh, tingin ko po talaga. Mabuti na lang, merong kamay na bakal si Presidente. No? Kasi nagtiwala tayo na kaya niya tayong isalba doon sa pandemya. At ginamit talaga niya ang political will, no, para gawin ang lahat na masalba tayo. Joy Julaton, good evening, Attorney Harry Roque. Wag lang nila dayain, mananalo po mga Duterte, watching from Japan. Okay, ang gaganda ng mga komento nyo, ah. Oo, Mary 7778, we strongly support and fully trust all the Dutertes because they are served and continue to serve genuinely and honestly to us Filipinos, selflessly and tirelessly. We support you too, Attorney Harry. Ang gaganda ng mga komento nyo, ha? Lahat kayo in support sa tatlong Duterte sa Senado.
Okay? Well, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, ha. Eh talaga naman gusto ko lang naman marinig din ang komento nyo. At natutuwa naman ako na lahat kayo excited na na magkaroon ng tatlong Duterte sa Senado at isang vice-presidente na Duterte rin. Sana nga po magkaroon ng katuparan dahil ang kailangan ng Pilipino ngayon, liderato na nagbibigay kasagutan sa mga paghamon, nagbibigay pag-asa na makakabangon din ng Pilipinas kahit anumang pagsubok. Hanggang sa muli natin pagkikita, ito po inyong Spox Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have and therefore the only country that I love. Bye!